Kupo.
Ayun. Ang aking Doc Honey.
Huwag niyo akong hahawaan!
<laughs> Ang aking Doc Honey. Kompleto.
Huwag lang hahawaan.
Ang aking,
Madidedos ako.
ayan. Kasama ko si Doc Honey. Ang aking doktor at nurse. Ang aking cook. Ayun, kapalin. May hapon. Nesa. Hi, Pans. Kapal, lakas ng snow. <laughs> Ayun! Wala nang makita. Lahat snow. Oh! Bumabagsak pa. Ito na ngayon ang daanan.
Grabe, ngayon lang kumapalang ganito.
Oo nga eh, ngayon lang kumapalang ganito. Yan ang daanan. Hindi na makita. Wala nang kalsada. Yung snow na.
Ano, lamig.
Takpan na na snow. <laughs>
Lugpog ang paa. Sira ang sapatos.
Ayan. <laughs> Ay, sayang wala si kuya, saka si Ninong. Ang mga naghihintay sa snow lagi.
Buti na lang walang pasok.
<laughs> Holiday pala ngayon nga pala. Oo, ayan na. Wala nang daanan. Grabe no, parang sa palabas sa ano, no?
Wala, parang na tayo nasa Hakone.
<laughs>
Wala, grabe, kapal. Ngayon lang nagkaganito ulit.
Kapalas. Grabe, oh.
Kaya na ako nandito, ngayon lang nagkaganito kakapal.
<laughs> Lakas.
Lamig.
Okay, balik na tayo.
Ayan. Baka ako naman ang magkasakit.
Baka naman diretso stretcher tayo nito. Ih, lamig, lamig, lamig. Kami babalik na. At malamig.